Guys, tignan nyo yung rose ko. Ang sipag ng mamalaklak. Bali, apat yung ah, lima, anim, anim pala. Ay, eh, hindi. Ayan, tatlo na yan. No? Isa, dalawa, tatlo. Pero ito yung pinakauna. Tapos yan, meron pa. Ayan din. Tapos ayan. Tapos andoon. Tapos andoon sa baba. Ayan, baba. Ayan. Ay, sipag-sipag mamalaklak. Ayan guys, ito yung rangoli ni Ama. Uh. Ako yung paggagawin nila lang ganito kagabi. Ayan. So, tuwing Diwali kasi guys, nagagawa talaga ng rangoli bawat bahay. So, ako, dahil hindi siya pwedeng makaluto, ako yung nagluto. In actually, hindi rin pwedeng mamaya yung Benon kung babae ng ganyan dahil may dalaw siya. Kaya sabi ko, nagluluto ako hindi ako pwede Tingnan nyo guys, ayan buhay na siya. Very good. Yung isa naman, tingnan nyo natumba. Hindi ko alam kung sino nakatumba niya. Try kong ilipat kung mabubuhay pa ba yan. Puntahan ko yung mga bata guys. Kasi umagang maga na mamas ko na sila. And actually, ayan tingnan nyo yung mga bata. Ang saya nila na mamas ko sila. गैस सिग्नल नि नै यो गैस न मस्का सिलो चांगला आहर न दे भेल हैन नत्र म भितै के छ तेल भेल ज्यू न आनो त पहिला लाइक गर आज कलकत्ता एकटा नि मेला फेरि आइजुया चल हेर हेर अब देख तँका बास स पहिला थ्वै त खग न यार दा 200 छैन के 200 छैन के 300 छ के 200 भयो कि ना ना Kagabi sila lang apat tapos ngayon oh, ay, Alam nyo dito guys dahil gumawa ng, ng pag tuwing diwali talaga or tihay gumagawa ng tika pegay yung sa amin kaya pag may namamas ko mapabata man o matanda binibigyan niya ng pera at ito tinapay although meron naman na kami maganito so ayan tapos siyempre bigas

त्यहाँ भुकिरहे राखि

Ito yung dal na yun. tawag dito sa amin ay mixed dal ito. Kasi may halo na siyang, halo-halo na nga talaga siya. Ayan na. So binabad ko ito kagabi pa guys, no? Kaya yung mga itom-itom niya, yung mga balat-balat na ito, kagaya na ito. Ito. Kusang natatanggal. Kung hindi man na natanggalan yung iba, yung gaya ng ganito, hindi siya natanggalan, no? Tanggalin mo lang yan siya. Or, ang ginagawa ko, ginaganong-ganong ko lang siya. Para ka lang din naghigas. Ay, sorry. Para ka lang din nagkikilis ng bigas ba? Hindi matatanggal na yan. Malambot na siyang tanggalin kasi nababad mo na siya ng buong gabi. Eh. Hmm. So, ayun, naglutawan na yung ano, tignan niyo. Gaganyanin mo lang talaga siya hanggang sa maging ano na siya. Kung may iba na hindi talaga siya natatanggal, hayaan mo lang yan, guys. Kasi pag naluluto na to, lumambot na to sa cooker, eh matatanggal din yan. Ayan. Which is okay lang naman kahit may balat yung ano ganito. Kasi ano to eh. Parang ganito. Ano sya ng sitaw eh. Mama, hmm. Six. Ayan. Hugasan uh, nga na. Pang ilang hugas ko na to pero ganyan pa rin yung tubig kasi ginaganyan-ganyan ka talaga siya eh. Pumamaya po ulit. Pinalitan ko yung tubig. Tapos pag ganyan na, oh, tatanggal siya ng kusa oh. So yun na siya guys. Nalipat ko na siya sa cooker. So yung iba hindi nga natanggal. Gaya na sabi ko kanina hindi natanggal yung iba. Yung ganito. So ko yan. Ang gagawin natin, natin dito guys, lalagyan ko siya ng asin. Kasi ganito naman talaga dito. Ganito which is, iba-iba yung style ng pagluluto dito guys. No, kagaya rin sa atin, iba-iba yung style ng pagluto natin sa mga ulam ganun. So, dito, yung style namin na nakasanayan ko na, na naturo sa sa akin dati pa, is pagdal, lagay ka ng mantika, turmeric, tapos, ano, um, yung amateur, yung parang paminta, guys. Yun. Pero, minsan lang na ako naglalagay nun. Which is, ang nilalagay ko is yung ginger. Pag may ginger kami, kasi mabango pag may ginger, sila, hindi sila mahilig na may ginger. Ganun. Oh, pag ako yung nagluluto, pag may ginger, talaga nilalagyan ko dahi. Kasi maganda yun sa katawan yung ginger ba. Ayan. Asin, eh, ay, ko lang dito ngayon, asin at ah, turmeric. Pero lalagyan ko siya ng isang kamatis, guys, no? Kasi mas ano siya pag may kamatis din. So, ayan na siya, guys. Nalagyan ko na siya ng turmeric. Isang pirasong kamatis at ginger. Ayan, dahil may ginger nga tayo, nalagyan ko siya ng ginger, guys. Okay na yan. Tapos, lalagyan natin siya ng tubig at mantika. Mantika konti lang, guys, no? Para lang hindi siya dumikit sa loob nito. Ayan. So, yun na siya, guys, oh. Ayan, guys. Ito yung morning na naman ako dito. <laughs> Gagawa kami ng atay dito, eh. Sil roti. <laughs> <tod> ito yung para sa amin. Tsaka ito yung para sa kanila. <tod> Muli na sila ang kagabi gabi. Sa mo sila dumating yung may ano hindi daw maganda yung pakiramdam ni Ante kaya umuwi sila dito. के छ हेर्नु अङ्कल अरूलाई ए कसको इता हो अङ्कलहरू तिनजना Ito yung balae? na nagawa namin guys oh, karton. Tapos yon? Ayan, ayan. ito. Tapos ayan Nandiyan ito yung iba guys oh. Mm. Ito yung masarap. Kasi ito, may counting tamis siya. Tapos, yun. Hi, guys. Good afternoon. Afternoon na dito sa amin ngayon. Ngayon lang kami, kaka kakatapos lang namin magkumuha ng isa pang tinapay. 12.30 na ng tanghali. Ayan. Ano yan siya, guys? Mustasa. Dito na ako nagluto sa labas kasi sayang yung apoy eh. Kaya, tapos sumana kasi magluto yung minang kong babae ng, ano, tinapay. So, actually, kami talaga ng dalawa kanina. Ako yung taga gawa ng pabilog ng tinapay. Tapos siya yung taga, ano, taga bali-bali ba. Hmm. Ito yung natin ang kahoy. Nakabalis na rin ako dyan na side. Ginano ko muna dyan dahil dito lilinisan ko dito para bumalik na rin sa normal ganun ayan hmm. so ayan na sya lahat guys isang yahong lang mm. yung tinapay kasi na ginawa namin na yung style guys ganito ayan tapos pa ganito tapos pa ganito So, uh, yung mga style na roti tinapay. Tapos, ito yung huli na miniluto kanina. Eh, pagkatapos magluto namin ito kanina is, doon na rin ako oh, nagluto ng mustasa. Ayan. Iba-iba yung klase yung tinapay dito. Ayan. Pahanapan ko pa yun ng paglalagyan. dito din meron din. Ito kasi yung una na luto eh. So, solve na tayo sa ating pang-cha. Pag morning at morning after noon okay. evening. <laughs> sa akin naman guys, no, okay na ako dito. Kape at tinap uh, itong tinapay na to at kape. Uh, okay na ako. Kahit hindi na kumain ng kanin. Dito lang sila sa upo, sa baba okay. na guys no dahil yung natin may tinapay. Diyan ko kasi nilagay yung tinapay sa mula kagabi dahil ito sa amin guys may mga daga na maliliit na pumapasok. Hindi na. Block sila ayun.